Sa isang maliit na bayan sa Germany, may isang kwentong hindi malilimutang nangyari, ang kwento ni Anneliese Michel. Isang batang babae na nakaranas ng isang kakaibang laban sa kanyang sariling isipan. Pero hindi lang ito isang simpleng kwento, ito ay tungkol sa pananampalataya, takot, at kung hanggang saan ang tao ay handang pumunta para sa kanilang paniniwala. Halika, tuklasin natin ang masalimuot na kwentong ito. Si Anneliese Michel ay ipinanganak noong 1952 sa Klingenberg, isang tahimik na bayan sa Germany. Lumaki siya sa isang Katolikong pamilya, kung saan ang mga tradisyon at pananampalataya ay bahagi ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Mula sa pagkabata, ipinakita ni Anneliese ang isang masiglang personalidad, masayahin, puno ng pangarap, at mahilig sa musika. Ngunit sa likod ng masayang alaala, may mga senyales ng pag-aalala. Noong siya ay 16 na anyos, nag-umpisa siyang makaranas ng mga kakaibang sintomas. Nagsimula ang mga seizures at mga delusyon na nagbigay ng takot hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa kanyang pamilya. Dahil sa mga sintomas na ito, sinubukan ng pamilya ni Anneliese na dalhin siya sa mga espesyalista. Sinuri siya ng mga doktor, isinailalim sa mga psychological tests, at inirekomenda ang mga gamot. Subalit, sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, walang nakakita ng solusyon. Lahat ng ito ay nagdulot ng higit pang takot at pagkalito. Noong una, iniisip ng mga doktor na siya ay mayroong temporal lobe epilepsy, isang kondisyon na nagiging sanhi ng mga seizure at iba pang psychotic symptoms. Ngunit habang lumilipas ang panahon, lumitaw ang mas malalim na issue. Si Anneliese ay nag-uulat ng mga pangitain at boses na tila nagmumula sa ibang mundo. Sa kanyang mga mata, may mga demonyo siyang nakikita, mga boses na nag-uutos sa kanya na gumawa ng masama. Ang mga salitang ito ay nagbigay diin sa paniwala ng kanyang pamilya na siya ay pinagdaraanan ng mas malala, na siya ay sinasabing sinapian ng masasamang espiritu. Dahil sa walang katapusang takot at pagkabalisa, nagdesisyon ang pamilya ni Anneliese na subukan ang mas tradisyonal na paraan, ang exorcism. Ang ritual na ito ay nakaugat sa kanilang pananampalataya, isang huling pag-asa para sa kanilang anak.
Nang lumapit ang pamilya sa akin, nakita ko ang labis na takot sa kanilang mga mata. Para sa kanila, si Anneliese ay hindi na ang anak na kanilang kilala. May mga pagkakataong naisip ko kung tama ba ang aming gagawin.
Mula 1975 hanggang 1976, naganap ang 67 na sesyon ng exorcism. Ang mga pari ay nahaharap sa isang batang babae na puno ng puot at takot.
Ang mga sigaw at mga salitang lumabas sa kanyang bibig ay tila galing sa ibang mundo. Ang kanyang mga pag-uugali ay nagiging labis na marahas, tulad ng pagtanggal ng kanyang mga damit, pag-iyak, at pagsigaw ng mga di maipaliwanag na salita.
Noong Setyembre 1975, nagsimula ang unang sesyon ng exorcism. Sa ilalim ng matinding presyon, ang mga pari ay nagdasal ng matagal, umaasa na ang kanilang mga panalangin ay makakaligtas kay Anneliese. Ngunit hindi madaling lumabas ang mga demonyo. Sa bawat session, bumubuhos ang galit at puot mula kay Anneliese. Ayon sa mga pari, narinig nilang nagsasalita siya ng mga wika na hindi niya alam, mga boses na tila ibang nilalang na naglalaban sa kanyang katawan.
Habang nagdarasal kami, minsan ay nagiging tahimik siya, parang may lumalabas na sa kanya. Pero bigla siyang sisigaw, parang sinasalubong ang sakit ng mga demonyo. Mahirap talagang isipin na ang isang bata ay napapahamak ng ganito. Sa aking pananaw, ang kanyang kondisyon ay maaaring isang malubhang anyo ng schizophrenia. Ang mga hallucination at delusyon ay maaaring dulot ng hindi tamang pag-unawa sa kanyang sakit.
Ngunit sa konteksto ng kanyang pananampalataya, ito ay pinaniniwalaang isang labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Ang mga sesyon ng exorcism ay naging mas madalas at mas matindi. Sa bawat sesyon, mas bumigat ang kanyang kondisyon. Habang lumilipat ang mga araw, ang kanyang katawan ay bumabagsak, pero ang mga pari ay patuloy na naniniwala na makakahanap sila ng paraan upang iligtas siya. Sa kabila ng lahat ng ito, si Anneliese ay pumanaw noong Hulyo 1, 1976. Ang kanyang kamatayan ay nagdulot ng malawakang usapan at pagdududa sa mga ginawa ng mga pari at pamilya. Nang malaman ng publiko ang kanyang pagkamatay, ang mga tao ay nagkahiwa-hiwalay. May mga naniwala na siya ay tunay na sinapian ng demonyo, habang ang iba naman ay nagsasabing ito ay resulta ng kapabayaan at maling paniniwala. Hindi ito isang simpleng kwento ng demonyo. Sa halip, ito ay isang kwento ng isang batang babae na nagdurusa sa mental illness na hindi nakuha ang tamang atensyon. Sa halip na tulungan siya sa medikal na paraan, siya ay itinulak sa isang ritual na nagpalala lamang sa kanyang kondisyon. Matapos ang kanyang pagkamatay, ang pamilya ni Anneliese at ang mga pari ay sinampahan ng kaso dahil sa kapabayaan. Ang kaso ay naging sanhi ng malaking kontrobersya sa buong mundo. Ng kaso ay nagdala ng maraming tanong. Ano ang responsibilidad ng mga magulang?
Ano ang responsibilidad ng mga pari? Saan nagtatapos ang pananampalataya at nagsisimula ang medisina? Sa mga pagdinig, lumabas ang iba't ibang pananaw. May mga nagsasabing dapat itong tingnan sa konteksto ng pananampalataya, habang ang iba naman ay nanawagan ng mas malawak na pag-unawa sa mental health. Ang kwento ni Anneliese Michel ay hindi lamang isang kwento ng takot kundi isang paalala. Sa mga taong lumipas, siya ay naging simbolo ng isang mas malalim na pag-usapan, ang hangganan ng pananampalataya, siyensya, at kaluluwa. Dahil sa kanyang kwento, mas maraming tao ang naging mulat sa kahalagahan ng tamang pag-unawa sa mental health. Ang mga maling paniniwala at stigma ay patuloy na nagiging hadlang sa mga tao upang humingi ng tulong. Sa kanyang alaala, naway tayo ay magtanong at mag-isip ng mas malalim sa ating sariling mga pananaw at paniniwala. Ang laban na pinagdaraanan ni Anneliese ay nagsilbing leksyon para sa lahat na ang tunay na laban ay ang pag-unawa at pagtanggap. Ang kwento ni Anneliese ay isang paalala sa ating lahat na sa kabila ng ating mga paniniwala, may mga bagay na dapat nating pag-isipan ng mabuti. Sa kanyang alaala, naway magsimula ang isang bagong pag-unawa, hindi lamang tungkol sa kabutihan at kasamaan, kundi pati na rin tungkol sa ating pagkatao. Ang dokumentaryo na ito ay hindi lamang isang pagsasalaysay ng isang trahedya, kundi isang pagtuklas ng mas malalalim na tema na patuloy na mahalaga hanggang sa kasalukuyan. Ang kwento ni Anneliese Michel ay nagsisilbing panggising sa ating lahat upang mas pagtuunan ng pansin ang mga issue sa kalusugan ng isip at ang epekto ng ating mga paniniwala sa ating buhay.